Hi guys, this is we call it Cloud 9 Beach Resort. Alam niyo po ba kung bakit siya tinatawag na Cloud 9? Ang history po nito ay ang Cloud 9 na chocolate noon, yan lang po talaga ang chocolate dito sa may Siargao, na kung saan nag-iisang chocolate na brand, na local brand na Cloud 9. Kaya ito ay tinatawag na Cloud 9 Beach Resort. Ayan. Ang dami na po mga tao ngayon at mga turista na pupunta ho dito sa lugar na ito ng Cloud 9. Ayan ha. Ito mga kikita ho natin, yung mga nakadala na po ng kanilang mga gamit sa surf, no, yung pagsasurfing ay papunta na po sila sa lugar na kung saan itong malakas na aalon. At itong Cloud 9 at itong place na ito ay isa sa mga top 50 na lugar ng surfing, no, sa pagsisurf sa buong mundo. At top 50 po ang itong Siargao o itong Cloud 9 na kung saan din dito po din ginaganap ang yung league o liga or cup, no, surfing cup na International Surfing Cup, no. At marami na pong mga artista o Hollywood na pumunta ho dito para, o yung ibang mga players po ng surfing na pumunta ho dito para makapaglaban o makapag-compete dito sa lugar na ito. Kaya ito yung isa o pinakasentro na surfing dito sa Siargao sa Pilipinas. Kaya napaka-famous, napaka tawag dito, sikat itong lugar ng Cloud 9 Beach Resort. Lalong-lalo na ito ang kanilang bridge na ito. Ayan, oh. Oh, di ba? So kung napapansin po niyo dito sa lugar dito, malakas po yung alon na kung saan ay talagang nakasira din po sa mga coral reefs. Lalong-lalo nakakamatay ang alon dito tuwing September hanggang December. So pag kayo po ay pupunta sa loob po ng Cloud 9 na ito, po, sa Cloud 9 Beach Resort, mayroon po tayong binabayaran ng 100 pesos per person as environmental fee dito sa loob ng Cloud 9. Yan o.
And this is Cloud 9 Beach Resort sa may General Luna, Siargao, Surigao del Norte.